Ayun, oh. Ayan, malaki na pala ang anak ni ano, ni GRECELL. Ayun, oh, healthy na mga anak, oh. Ayan siya, oh. Ayan na. Sisingan ko na kaya yan. Ayan, oh. Tama. Bibili nga pala ako ng singsing mga tropa. Uh, nakasali na ako sa club dito sa Bagong Silang mga tropa. Bala ko ito. O kaya doon kay Kuntil. Kay Kuntil na namisa na rin mga tropa. At kailangan dalawa eh. Dalawa may sali ko mga tropa eh. Isang anak nito, sa anak ni Kuntil. No, mga tropa, no? Sige. Bali dalawang singsing bibilin ko. Sa isang komring. Ay, punta tayo kay Kuntil mga tropa. Tingnan natin nung inakay niya.
Yung isang ganito.
Yan mga tropa. Ha?
Isang ganito.
Saan? Ayan. Yan, pakita mo sa kanya.
Magkano daw to?
Bigay mo lang sa kanya yan. Yan, yan mga tropa. Tanong pamangkin ko eh. Ayan mga tropa, check natin ha.
Painumin niyo daw ni Pakpok.
Ayun oh. Ayun mga tropa, malaki na oh. Ayun oh. O yun, taba oh. Kaso yung isang itlog mga tropa, di napisa. Ayan. Tanggalin natin ito mga tropa. Ayan.
Dalawa yan!
Sayang oh.
Isa kayo dyan!
Nanonood pala ng tae ito.
May may wait yan!
Ayan, nabugok. Ayun mga tropa, ganda pa naman oh. Haba. Ayan. Okay, tatanggalin ko na ito mga tropa. Ayan. Diyan ko lang ilalagay singsing. Yung naka-member mga tropa. Okay na ha. Balik ulit tayo dun sa kabila. Yan mga tropa. Ayan oh. Lawak na nila. Tatanggal ko pala lang dito ng screen. Ayan. Sa ano na lang sila dyan. Ayan. Wait lang tayo rito. Ayan, nagpapares na ng mga tropa oh. Mga bata pa yan. Ay, pinagsama-sama ko na rito eh. Babae tsaka lalaki mga tropa.
Isa walang singsing. Walang singsing isa.
Naawa ko sa mga babae kasi hindi sila nakakaronda eh. Sayang eh.
Lahat yan, ronda to boy.
Oo. Kaya lahat na sila naronda mga tropa. Sama ng mga bagong inakay. Ayan. Sila, di ba?
Hawak na rito. Oh, ayan. Lagay ko na yung screen mga tropa. Pati yun, oh. Yung box perch na di pa natapos. Ayan sila, oh. Diba? Ikot-ikot sila rito. Dito nga pala. Ito yun. Ito, ito, ito. Yan. Yan, mag-asawa yan eh. Yung asawa ni Checker dati yan eh. Puti na yan. Nangitlog na naman yan mga tropa, oh. Ito, oh. Ayan, hindi na naman din naman. Pamimigay ko na lang sa mga bata yan, mga tropa. Ayan. Sayang, mga mapapisa nila yan. Tapos dito si, ayun, oh. Si Puyo, mga tropa. Asawa niya, kapatid niya. Ayan. Ayan, wala ba tayo mapisa yan, mga tropa. Ayan si Puyo. Puyo, eh, asawa niya ang blue bar, kapatid niya. Ano ba yun?
Dami oh.
Siya ang kapatid niya ang blue bar. Ayun, oh. Ano ba? Sabi ba yan?
Boom!
Ayun, oh. Ano ba dyan? Halo eh. Ang blue singsing, mga tropa. Sana yun, oh, blue singsing, oh.
Ay no, mamara ko.
Yun, yun. Si bata, oh. Ayun naman siya, oh. Ayun. Balik natin. Nakasum, eh. Ay, pumukus. Yan. Ayusin ko pa ito, mga tropa. Dito ko ilalagay. Yan. Hey, ay. Kain na nila. Balik tayo rito kay Reset. Yan. Yan, mga tropa. Yan. Diba? Papares ko yan sa mama niya.
Gutom na gutom na isa oh.
Mama niya, ipapares ko siya pagkatapos siya to. Kasi hiwalay ko na doon nung mga kapatid niya. Mga huling clutch ng mama niya, na iba na. Kasi doon siya ipapares, mga tropa. Yan, pumunta tayo doon sa cage nila Ivana, siya ni Giant. Ang kanyang mga magulang, mga tropa. Yan, oh. Yan, oh, mga tropa. Ano si Ivana? Ayun. Ang itlog to, mga tropa, eh. Ayun, oh.
Lilim liman.
Stress na yan. Ang itlog na naman, oh. Opo, tinry ko na mapasok niyan, eh. Bala ko hindi sila maglimlim una. Ayan, pamimigay natin mga itlog. Pamimigay ko yan sa mga bata.
Mga bata sa baba.
Oo. Siya daw si Makmak.
Pakita mo.
Oo. Ayun, ayun ang itlog na to, eh. Ayun, gumulong, oh.
Yung sa ilalim, tignan nyo.
Panihiwalay ko na to. Hinihiwalay ko na to, eh. Mga tropa.
Ganda ng anak nila oh.
Ayan, mga kalapatids. Ay, mga anak niya, oh.
Gaganda.
Ha? Ganda ba?
Lahi.
Ano lahi? Ibon?
So, Tayong kalapate.
<laughs> Si Iron Man ka pala eh. <laughs> Kaya pala yung boses mo. Yun, si Iron Man pala nandito mga tropa. Ayan. Kunin natin itlog na Ivana. Ba, nagagalit pa. Ayan oh. Bagong itlog lang to eh. Ayan oh. Ayan. Ilipat na natin to si si Giant. Pati itong tatlo niyang anak mga tropa. Ay, dito ko muna ilagay itong itlog. Si Giant muna. Tanggalin natin si Giant. Stop muna sila eh. Pahit na na ito oh. Mm.
Isang baeng para sa mga pangay.
Ayan mga tropa. Ayan, dito ko ilalagay si Giant muna sa mga breeder. Ay. Oh, pasok mo dun. Pasok. Pasok. Ayan. Yan. Ang anak naman niya mga tropa.
Ang ganda ng anak niya, lahing-lahi ibon.
Pawalay na natin to. Ito, di ba? Ilap oh.
Quality. Spider-Man, kala ko kalapati ka.
Spider-Man. Oh. Sila lagay mga tropa. Oh. Puta sa ikaw sa trapdoor ah. Patrapdoor ka kagad ah. Siya naman. Open. Open the basket. Ayun oh.
Basketball.
Ilap mga tropa.
Ang gaganda ng anak. Kala mo talaga.
Hey, <laughs> baba kagad. Wah, wala kagad sa trapdoor ah.
Bababa yan, oh. Marunong na.
Hmm. Ay, isa, bumaba na eh.
Barakota agad.
Nabara ko kagad mga tropa. Tayo Ivana. Yan. Dito tayo Ivana mga tropa. Ako, iitlog pa to eh. Hmm? Diyan na. Ah, pahinga ka muna. Doon ka na sa anak mo.
Binabara ko daw.
Yan. Puno na tayo itlog. Marami tayong itlog na iipon.
Uy, binabara ko na yung isa.
Tara mo, Sab. Sara mo. Wala tayong itlog na naipon, no?
Bigay ko na yan.
Pati itong dalawa. Kakakulit ko ng dalawa, mga tropa. Nako, mga tropa. Ang away na si Giant dito, mga tropa. Pwesto kasi ni Giant yan, eh. Masyado pa yung pwesto niya rito.
Hmm. Ala, away na dyan. Ayun ang anak niya.
Maganda. Tayo.
Ayan pa yung isa nandun. Mm. Mm.
Pumasok na isa.
Kunin itong dalawang itlog mga tropa.
Pa din.
Hindi na nilimliman eh. Yan.
Tapos,
Ito mga tropa oh.
pinalipad mo na, boy?
Oh, yun oh. Gawin na naman oh. Hmm. Magtatay mga tropa, magtatay. Hmm, hmm. Hmm, teritoryo kasi ng anak niya yan eh. <laughs> Teritoryo, no? Tapang, bungan. Oh.
Teritoryo kasi nila.
Ito kasi, di naglimlim, itlog ng itlog eh. Hindi inupuan eh. So, tagalin natin ito. Oh, nagbugbugan ng magtatay. Ako, mga tropa. Tibayan na lang yan.
Tatay ba yan?
Oo. Anak niya yan eh. Oo.
Pwesto ni ano, di ba?
Hmm.
Bana.
Pwesto nila dati. Lo, tapos ng anak niya oh. <laughs> Pagrambol. Okay na mga tropa, <laughs> nagbubugbugan. Ayun pa isa mga tropa oh. Anak ni Ivana, ay pa pumasok. Mahuli ko nga isa. Ano din natin yan sa trapdoor mga tropa. Wait lang. Hmm, nabara ako dito ng mga kalalaki yan, no. Hmm. Bata pa yan. Hmm. Hmm. Mukhang makakain na yan mga tropa. Andala, andito pa rin, no. Oh, nagbubugbugan pa rin ang magtatay, oh. Teritoryo din kasi ang tatay niya yan. Eh. Ngayon, teritoryo ng anak niya, mga tropa. Hmm. Bulpihan na. Hmm. Para matapang eh. Huli ko lang tong. Kaya na to. Malagay ko doon mga tropa. Hirap. Ganyan ang kulay, ano? Parang ano, pang show yan, mga tropa. Hmm? Hmm. Eh. Ka lang. Ganito. Ay. Ayan, kayong dalawa.
May kulungan sila eh.
Eh, mga tropa. Kawawa si, ano, kinuha ko eh. Giant. Puro dugo, oh. Pamasab.
Lakas ng anak niya.
Ayun. Ayun, dugo, oh. Ayun, oh. Ayun, nagdugo, oh. Ah, ayun, oh. Kulo ko yung talaga anak niya eh.
Lakas ng anak niya, matanda pa siya eh.
Hmm. Laki, oh. Oh, laki pa rin, oh. Tignan lang kita rito. Matagalan ko lang itlog niyan. Ito natin lilipat sa kabila ito. Nakaupo pa rin siya, oh.
Yan na. Oh. Ayan. Okay, yan.
May itlog.